two trillion ang napupunta sa ating foreign assisted. Di pa napapag-usapan to, at dito sa foreign assisted, meron tayong opisina, yung U P M O, United Project Management Flood Control, kung saan gumastos na ng ah, halos ah, one trillion in the past ten years, in the past eight to ten years. Matagal ko nang hinihingi, paulit-ulit ko nang hinihingi mula pa nung first hearing, second hearing, third hearing, ang listahan ng U P M O kay Director Ramon Arriola. Asa na ba yung listahan ng mga project na to? Pagkalaki-laki ng foreign financing. Itong ah, mga infrastructure projects na may kinalaman. Pero kahit ilang beses ako magtanong, humingi ng accomplishment report nila mula pa nung ah, twenty twenty fifteen, twenty twenty-one hanggang very recently, wala po akong mahanap. Meron ba kayong ibibigay? At ano ba talaga maipapakita? Ang laki-laki ng ginagastos ng ating pamahalaan, hindi lamang sa G A A, kundi kasama ng World Bank, ng A D B. Hindi pa ito napapag-usapan. Kaya gusto ko malaman.
Um, Mister Chairman, um, Madam Senator, if I may respond po. Ah, si Director ah, Ramon Arriola po ay nag-leave. Ah, ito po ang, ang O I C.
Nako, lahat na lang nagre-resign at nagli-leave.
Opo.
Paano po ba yan, Mister Chair?
Opo. Ah, Mister Chair, ah, I was just informed now na naisumite na po itong listahan na hinihingi po.
Kailan at kanino?
Ngayong araw lang po na ngayong araw lang po na ito ah, at nasubmit na rin po, ah, Mister Chairman, Madam Senator, sa inyong opisina.
Kasi magre-recommend na ako ng subpoena duces tecum. Dahil ah, ang tagal-tagal ko na nag-iintay, wala naman maipakita ano yung mga accomplishment report. Nakakapagtaka.
Um, Mister Chairman, Madam Senator, ito po, ah, sinubmit na po ngayon, ah, kakabigay lang po sa akin ngayon at ah, hindi pa po, hindi ko pa po nababasa.
Nabasa na ninyo? Kakabigay lang sa inyo eh.
To be, hindi pa ho.
Di pa ninyo natutuklasan ang mga himala ng flood control foreign assisted.
Hindi pa po.
Pangalan ng Pilipinas ang nakataya rito at ah, ah, wala akong maipakita itong mga listahan ng C D O River, ang Pampanga Bay, Pasig Marikina. Alam naman natin in N C R alone, bilyon-bilyon na ang ah, ginastos dyan at ah, wala pang maipakita. Pero mabalik sa foreign assisted, this year alone, sixteen billion bigla ang hinihingi sa G A A. nine billion every year before that, sixteen billion bigla. Bakit ba bigla ang lumaki itong ah, flood control na foreign assisted portion?
Madam, um, uh, Mister Chairman, Madam Chair, uh, this is, I think, the initial submission na ibinigay po ng U P M O.
Nako, August seventeen pa yan hinihingi.
Uh, apologies, uh, ap- apologies, uh, mi- uh, Mister Chair.
Ang tagal naman nila mag-produce.
Ngayon ko lang din po nakita ito. Nasubmit na rin ito.
Gaano ba kahaba yung leave ni Director Arriola?
Ah, uh, gano'n ka ba?
Dami naman nagtatago.
Ah, hanggang October ten po ang kanyang ah, final na leave. Pero ito na po ang mga dokumento. ah,
Pero sabi mo initial pa lang.
opo, mukhang
Pinagtatakahan ko kasi nine billion dati, bakit na lumobo sa sixteen billion sa foreign assisted?
Opo, I will, uh, we will submit this already today. I think the advance copy has been sent po to the office of the good senator.
No, we're not in receipt of any copy.
Oh, bakit ako nasubmit sa sinong staff? Nasubmit daw po kay Ma Ma'am Joy Apostol. J. Apostol.
Kailan po?
Kailan?
Wala. Yung binigay sa akin folder na halo-halo. Sinasummarize po namin pilit, hindi naman maintindihan. Halo-halo yung flood control, yung iba pang project na foreign assisted. Baka naman pilit ninyo kami linilito.
Opo. Ah, sinumite po last hearing daw po itong ah, folder na ito na listahan ng, opo, lahat ng foreign assisted projects.
Yes, yes. Uh, it's, uh, it's incomplete and, uh, jumbled with other projects, nothing to do with the flood control. But nevertheless, it, uh, it, uh, approaches the amount of one trillion.
Ano na ito?
Para ma-inspect rin ang ating mabuting chairman dahil, uh, parang hindi nahahalata, marami ring, uh, nauubos na flood control, uh, funds dito sa U P M O.
Flood control lang ito.